Grabe, sobrang lamig. Pipres talaga yung kamay mo. Sakit. Grabe yung lamig today. Sobrang araw niya guys, pero sobrang lamig oh. Parang puputok yung kamay mo sa lamig eh. Pasok pala ako ng trabaho. Hintay lang kami ng bus dito. Wala pa. Grabe yung lamig. Sobrang lamig. Ang sakit sa kamay, grabe. Ang ganda ng sikat ng araw. Ito yung Old Mardin. Kailangan isara talaga to guys. Sobrang lamig. Oh, para kang pinapaso. Guys, oh. Mas malamig pa sa freezer. Wala pa naman yung bus. Tayo sa kabila. <coughs> Ang ganda guys ng tanawin dito. Wala dito, yan. Ganda ng tanawin yan guys. Ito yung patag. Yan yung pinakapatag na Mardin. So ito yung pinakang taas niya. Yun yung sinasabi ko 1,000 feet meter. Ah, sorry, <laughs> 1,000 feet taas. Doon sa baba, yan. Up to doon sa taas ng Old Mardin, 1,000 feet yan, ganun siya kataas guys. Pero maganda yung patag na yan guys, oh. Yung horizontal line yan, kung nakikita yung horizontal line na yan, nandyan yung border ng Syria. Yung madalas na may mga gera dyan, sa parte niya dyan. Yan yung madalas na may mga gera, may gera dyan. Sobrang lapit lang, ano, 1 hour lang. 1 hour lang yung travel mula dito sa kinakatayuan ko. Sobrang lapit niya guys. Ito yung place ko yan. Maganda siya guys. Maganda dyan kasi malawak yung puro ano yan, farm. Yung lawak ng puro farm, papunta dun, saka papunta pa dun sa border ng Iraq. Sobrang lamig. Ah, grabe yung lamig today. Para kang ano, parang pinapasok, parang puputok yung kamay mo sa lamig. So, nandito na yung Saglit lang. Ay, hindi. Oh, wala pala. Hihintay ka ng bus. Mga 15 minutes. Sobrang lamig. Grabe, ang hirap. Kailangan may gloves ka talaga. Nakalimutan ko yung gloves sa bahay. Kailangan talaga may gloves. Pag wala kang gloves, maninigas ka talaga sa labas. Kailangan yung sa bulsa lagi yung ano mo, yung iyong kamay. Ito kasi guys, sa may place ko, sobrang taas, kaya sobrang lamig tapos mahangin pa. Kaya sobrang lamig dito, grabe. Basta na pag mga negative 10 na, grabe yung lamig. So wala ka masyado makikita dito mga kahoy-kahoy. Yan, madalang yung mga kahoy-kahoy na mga ganyan. Puro makita mo ito mga bato, mga bundok na bato. Yan. Kagaya doon sa baba doon. Mga bundok na bato yan, walang kapunuan. Mga mababa lang. Grabe lamig guys. Oh. So yung panloob ko guys, nasa parang limang damit ata yung panloob ko. Pero malamig pa rin. Ramdam ko pa rin yung lamig. So wait pa tayo ng bus. May parating na bus na isa. Wait lang. So ito na yung sasakyan ko guys. May, hindi pa pala. Kulay red. Guys, nagkulubot na yung <laughs> kamay ko sa lamig. <laughs> Kulubot na siya guys. Ang lamig, grabe. <laughs> Oh, nangulubot na, parang puputok talaga eh sa lamig eh. Kahit sa labas ka maglagay ng mga pagkain mo, hindi na sa loob ng bahay. Sa ano pala, sa freezer, sa ano, freezer. Sa labas, talagang freezer na. <laughs> So nasa ano siguro kami ngayon, nasa negative 5 ngayong umaga. Ang lamig, grabe. Iba yung lamig dyan, tapos mahangin kasi. So, yan. Ito na yung sasakyan ko guys, yan. May parating na bus. Yan. May parating na bus guys. Diyan ako sasakay. So naghintay ako almost 15 minutes yun. Dito na ako guys. <laughs> Grabe. Sobrang lamig. Ito na ako.
Efendim? Dekorken, evet. Buralıyım abi, ben yabancı değilim.
A few moments later.
Working place ko. Kita niyo yung building niya, sobrang ganda, no? Pag may pera tayo, bibili tayo dyan. Sobrang mahal lang kasi niya. Umabot siya ng 10 million na Turkish lira. So ngayon, siguro 10 million na. I'm not sure ah. Kasi dati, sabi nila yung wala pang inflation rate, nasa 3 million na yan. Kaso may inflation rate ngayon sobrang taas. Yan. So sa Philippine money, siguro aabot niya ng 20 million. Ang ganda niya guys. So, mga mayaman na nakatira dyan. Nandito na ako sa working place ko doon. Nandun yung shop ko. Binilhan ko nga pala yung aking alaga ng, binilhan ko siya ng ano, ito. Para sa mga halimaw ko. Treats. Yan. Kaawa naman yung mga halimaw ko eh. Wala, hindi ko na nabigyan sila ng treats mula no. Siguro mga 1 month ago na. So may kamahalan lang siya guys. So ito yung kita ko sa online selling. Binibili ko ng mga gamit nila sa pagkain. So yun guys, dito na ako. Nandito na ako sa shop namin. Yan. Ito yung mga alaga namin, mga pusa. Pinapakain namin araw-araw yung mga pusa na yun, pati mga aso dito sa labas. Bu, baba, bu cinstir değil mi?
He?
Cins gibi benziyor. Scottish gibi. Ito mga alaga namin, no? Pinapakain namin kasi dito yan, eh. Dito ako guys. Start na naman ng work. Sana makabenta kami today. Makabenta kami ng malaki. Para may pera na naman ulit tayo. Kasi binibili ko ng gold yung kinikita ko every week. Nagbibili ako ng gold guys. So yun guys, bye bye na.